Ano ang Expanded Maternity Law ni Senador Angara? Ang Expanded Maternity Leave Law, na naipasa ni Senador Sonny Angara, ay nagbibigay ng dagdag na benepisyo sa mga manggagawang buntis sa Pilipinas. Ito ay naglalayong mapalawak ang karapatan ng mga manggagawa na magkaroon ng mas mahabang maternity leave at mas malaking benepisyo mula sa gobyerno. Ito ay nagbibigay ng isandaan at limang araw na paid maternity leave para sa mga empleyadong nanganak, nagkaroon ng miscarriage, o nag-undergo ng cesarean. Okay, let's watch. Hi, welcome back to my channel campboss dar. Please subscribe, like and share ang video kong ito. Ngayon naman po aking tatalakayin ang tungkol sa ipinasang batas ni Senador Sonny Angara, ang Expanded Maternity Law. Aniya, patunay itong ang Pilipinas ay maituturing na best country para sa pagsusulong ng karapatan ng mga kababaihan. We are proud to be one with many countries around the world in recognizing the importance of mothers and in upholding the rights of every woman, ayon kay Angara, na co-author at co-sponsor ng naturang panukala sa Senado. Chika pa more, sinabi ni Angara na sa pagpasa ng bagong batas, kinikilala ang papel ng mga kababaihan lalo na ang mga ina sa nation building. Ang naturang batas aniya ay pagkilala na rin at pasasalamat sa sakripisyo ng mga ina sa pag-aaruha sa kanilang anak. Maituturing din aniyang a historical win ng mga kababaihan ang bagong batas. Maliban sa pakinabang nito sa mga ina, ay mapakikinabangan din ito ng mga bata ayon kay Angara dahil mas sapat panahon ang mga nanay na biglang kalinga ang kanilang bagong silang na anak. Sa mas mahabang maternity leave period, sinabi ni Angara na mas mahaba din ang panahon upang matiyak ng mga ina ang tamang nutrisyon sa kanilang anak. Here we have proof, through the actions of both houses of Congress, that our society greatly values every woman's right to safeguard not just her health, but also the health of her children, dagdag pa ni Angara. Sa ilalim ng bagong batas na nilagadaan ni Pangulong Rodrigo Duterte ay mayroon ng one hundred five days na paid leave ang mga nanay at may opsyon pang palawigin at magdagdag ng tatlumpu na without pay na leave. Ang mga solo mothers naman ay mayroon pang dagdag na labinlimang araw na leave. Ano ang Expanded Maternity Law ni Senador Angara? Ang Expanded Maternity Leave Law, na naipasa ni Senador Sonny Angara, ay nagbibigay ng dagdag na benepisyo sa mga manggagawang buntis sa Pilipinas. Ito ay naglalayong mapalawak ang karapatan ng mga manggagawa na magkaroon ng mas mahabang maternity leave at mas malaking benepisyo mula sa gobyerno. Ito ay nagbibigay ng isandaan at limang araw na paid maternity leave para sa mga empleyadong nanganak, nagkaroon ng miscarriage, o nag-undergo ng cesarean section. Magkano naman ang matatanggap ng isang nag-maternity leave? Ang halaga ng maternity benefit na matatanggap ng isang empleyado ay depende sa kanilang kontrata at sa mga patakaran ng kanilang kumpanya, pati na rin sa batas ng bansa kung saan sila nagtatrabaho. Karaniwang ito ay isang bahagi ng kanilang regular na sahod, at maaaring may mga karagdagang benepisyo mula sa gobyerno o sa iba pang organisasyon.
Maaaring kumonsulta sa H R department ng kumpanya o sa lokal na ahensya ng gobyerno para sa mas detalyadong impormasyon. Sana naibigan niyo ang aking video tungkol sa naipasasang batas ni Senador Sonny Angara ang Expanded Maternity Law, at kung bago pa lamang kayo sa aking channel ay e-subscribe po niyo ito, like and share, hit notification bell para sa susunod kong bagong video may update po kayo. Maraming salamat po.